Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong kaalaman at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Basta 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Matagal na ba na panahon na hindi na kumukontak ang taong mahal mo? At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo. At nagtaka ka na lang ba kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo? Gusto mo ba na siya ay tatawag sa'yo instantly matapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at pagkatapos isulat ito sa palad mo, pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo, "Call me now." At dapat isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya at sa ibaba, "Call me now." At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang mga salitang ito. Ikaw ay tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, halikan mo lamang ang nakasulat dyan sa palad mo ng isang beses. Ganito lamang kasimple ang ibabahagi ko na ritual ngayon at paniguradong ngayon mismo ikaw ay tatawagan niya. Basta magtiwala ka lang at hilingin ng buong puso. At kinabukasan, kahit tumatawag na siya sa'yo, ay pwede mo pa rin ulitin ang paggawa nito. Nang sa ganon, siya ay palagi nang tatawag, kukontak, chat, text o chat sa'yo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.